Daniel Padilla nagpost ng pic Pasig River. Minsan, kailangan mong pulutin ang basura ng ibang tao. Si Daniel Padilla sa kamakailang post sa social media ay nagbahagi ng overhead na larawan sa Ilog Pasig. Sa larawan, makikita ang isang label na may nakasulat na Pasig River Ferry Terminal, Guadalupe na maaaring magpahiwatig ng eksaktong lokasyon ng lugar. Sumulat din ang aktor ng caption tungkol sa pag-alis sa mundo sa isang mas magandang lugar kumpara sa unang pagkakataon na matagpuan ito ng isa. Binanggit din niya kung minsan ang ginagawang mas magandang lugar ay mangangahulugan ng pagpulot ng basura ng ibang tao. Daniel Padilla sa isang kamakailang post sa kanyang Instagram stories ay nagbahagi ng overhead na larawan ng sikat na Pasig River. Sa larawan, makikita ang isang label na may nakasulat na Pasig River Ferry Terminal, Guadalupe na nagpapahiwatig kung ano ang maaaring eksaktong lokasyon ng lugar na ipinakita sa larawan. Sumulat din ang aktor ng kanyang sariling caption sa larawan na nag-uusap tungkol sa pag-alis sa mundo sa isang mas magandang lugar kumpara sa oras ng unang natagpuan ito. Pagkatapos ay sinabi niya na upang gawin itong isang mas mahusay na lugar, kung minsan ay kailangan kunin ang basura ng ibang tao. Lisanin ang mundo ng mas mahusay kaysa mahanap mo ito. Minsan kailangan mong mamulot ng basura ng ibang tao, sabi ni Daniel Padilla sa kanyang caption post. Hindi naman nagbibigay ng anumang indikasyon ang aktor iba ba ang ibig niyang sabihin maliban sa nakikita sa larawan. Si Daniel Padilla ay isang multi-awarded Pinoy actor, recording artist, model at product endorser. Ipinanganak siya noong April twenty-six, nineteen ninety-five sa aktor na si Rommel Padilla at aktres na si Karla Estrada. Bilang isang artista, nakatanggap si D J ng maraming parangal sa telebisyon at pelikula. Ang dati niyang kasintahan ay ang superstar actress na si Kathryn Bernardo. Halos isang buwan na ang nakararaan, ang mami ni Daniel na si Karla Estrada ay nakapanayam ni Bernadette Sembrano para sa kanyang vlog kung saan tinanong ang aktres tungkol sa kanyang personal na buhay. Pinalaki rin ni Bernadette ang anak ni Karla na si Daniel Padilla at tinanong kung kumusta na siya. Isa pa, sinabi ni Karla na si Daniel ang makakasagot sa tanong na iyon. Sa parehong oras, binaluktot din ni Daniel Padilla ang kanyang kapatid na si Leila Ford para sa pagkapanalo ng first runner-up sa isang shooting competition. Sa post, ibinahagi niya makikita si Leila na may hawak na tropeyo at sertipiko na kinilala siya bilang isa sa mga nanalo. Sa larawan, makikita rin si Senator Robinhood Padilla, marahil ang pangunahing sponsor ng Shootfest.
na nakatayo sa tabi ni Lila. Matatandaang noong Pebrero ay nagdiwang si Lila ng kanyang eighteenth birthday sa isang star-studded celebration.